Guys, kain na naman tayo. Yan, ang pagkain natin, kunting rice at saka yung pansit natin at saka yung pang-appetizer. Ito, ang sarap nito. Siomai sauce ko to, homemade. Yan. Para ganado tayong kumain, lagyan natin ng ito, super, super spicy to. Yan. Kapag mayroon tayong nito, kaya gumagawa ako nito. Kahit hindi ako gumawa ng siomai. Tsaka na lang, gusto ko tong sauce na ito. Yung sauce, siomai sauce, all in one siya. Kaya kahit ano, dry food, mga pinirito, basta yan ang sauce, nako, ganadong ganado ang kain mo. So, let's eat!